Galing kay Sixto yan sa akin.
Ay, Diyos ko naman, Lord. Teka lang na.
Pinaset up ko na kasi sabi ko walang time yung nanay. Set up niya na.
Diyos ko, yan, yan.
Oo, nakaset na yan.
Thank you.
Happy birthday, Tisa!
Love you.
Hello at welcome back sa aking channel. Napakasaya ng naging reaksyon ni Malia Obrian nang buksan ang regalo mula kina Marian Rivera at Dingdong Dantes. Talagang napakalaking ng regalong iyon at tila nagdulot ng malaking kasiyahan sa batang celebrant. Ang regalo ay isang set ng kitchenwares para sa mga bata. Kitang-kita sa mukha ni Malia Obrian ang kasiyahan at pagkagulat habang binubuksan ito. Hindi lang simpleng regalo kundi isang masayang karanasan na puno ng pagmamahal mula kina Marian at Dingdong Dantes. Si Pokwang bilang isang ina ay tila napaka-appreciative sa pagbibigay ng espesyal na regalo para sa kanyang anak. Kitang-kita sa video na masayang masaya si Pokwang sa regalong ito para kay Malia. Tunay na nagdudulot ito ng inspirasyon at saya hindi lamang sa pamilya nila kundi sa mga sumusubaybay din sa kanilang journey. Ito ay isang masayang pagdiriwang ng pamilya may pagmamahalan at pagkakaisa at isang alaala na hindi malilimutan ni Malia sa kanyang kaarawan. Narito at ating panoorin ang kabuuan ng video.
Galing kay Sixto yan sa akin.
Ay, Diyos ko naman, Lord. Teka lang na.
Pinaset up ko na kasi sabi ko walang time yung nanay. Set up niya na.
Diyos ko, yan, yan.
Oo, nakaset na yan.
Thank you.
Happy birthday, Tisa!
Love you and Ate Zia and Baby Sixto. Thank you. Ay, naku, matutuwa ka mali. Ay! Papa Dong, thank you. You're welcome. Thank you. Hoy, kilala ko kayo ha. Ayun, ayun ang bintana.
Tita Marian, Tito Dingdong, Ate Zia, Sixto, I thank you so much.
Tito Dingdong, Ate Zia, and Sixto. Thank you so much.
I love this gift.
Okay, open it na. Oh.
I have to remove the bow. I can play with this for later, so I can put Polo up and put this because Polo's a present, of course.
Oh. Oh, ba, nagpaliwanag pa. Oh, dali, open it, open it. Go, come on, go on. Yeah, go, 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 go.
Hey. Uh-oh.
Oh, naku, yan, yan. Oh, tuwang-tuwa. Oh, oh. Oh, ayan, oh.
Mom, there's something in there.
Hmm.
And there, here.
Hmm.
What is this?
What do you think?
<gasps> Oh my god! What is this? <gasps> It's a kitchen set! Aww!